Gandahan dito, meron din silang sample color. 5 pesos lang oh, ayun oh. Tapos ito ring white mags mga tol oh. Linis lang to, panalo na to. May nalaman tayong bilihan ng pyesa sa QC. Ang daming samurai spray. Anong mga pyesang nandito? Tara, alamin natin! Today's ngayong araw mga tol, ay samahan niyo ako. May nalaman tayong isang motor shop na wholesale and retail center. Landmark nito mga tol ay yung Mamonluk ng Quezon Ave. Bali sinabi lang to sa atin isa nating tropa na si Boss Per. Nang minsan sinabi ko sa kanya, naghahanap ako ng samurai store. Sa bungad ay makikita mo agad mga mags at iba't ibang pyesa ng motor. Sa bandang kaliwa makikita mo agad ang mga plyball at panggilid mga tol. Ano pa nga ba't papasukin na agad natin yung looban. Dito ay napaka-organized ng mga item nila. May mga item din sila na crates na sa baba. Presyo nito, literal na baba. Bagsak kasi. Mga brake pad dito, mura na lang din ah. 20 pesos na lang. Ito sa part na to, may mga nakatago dito, mga piston ah. May mga bearing din, 35 pesos lang. Ayan, ang dami niyan, pipili na lang kayo. Wave 125 cover mga tol. 5 pesos lang oh, ayun oh. Spark plug cap. Ito 10 pesos lang oh. Linis lang to, pwede na to. Dito sa aisle na to, kompleto sila mga O-ring. Itong part naman na to, mga oil seal. Maganda dito, mga nakaano talaga, naka-organize or naka-sorting yung mga gamit. Itong Osaki ngayon ko lang din to narinig, pero parang maganda siya oh. Pwedeng lumaban sa mga aftermarket na sikat. Itong part na to, ball race. Tapos sa kaliwa niya, mga air filter. Sa taas niya, mga clutch lining. Doon mas marami pang air filter mga tol. Dito pa nga oh, sa kabila oh. Yan, kung naghanap din kayo ng manifold, meron dito pang City 100, Mio, Rouser, Raider 150, Smash 115. So almost kompleto na yung manifold nila dito. Dito mga kadena mga tol. Nakagandahan dito, bagsak presyo sila kasi ayun, katulad yan, parang may mga dumi na. Nakalagay sa price Raider 150, 700 na lang siya. Ito may mga Vega Force pa. So, hindi ko na isa-isahin kasi sobrang dami dito, mga clutch lining, torque drive, drive base, pulley, mga ilaw, spark plug, rocker arm, and mga tol. Meron dito naman sa kanan, mga gasket. So marami pa yan doon mga tol ah. Hindi ko lang ganong inikot ng buo. Dito mga disc brake pad, may mga brake shoe rin dito. Pumunta talaga ako dito dahil kay Kobe Desporti na ginagawa nating project bike. Dahil dito napakaraming samurai. Ayan mga tol. Gandahan dito, meron din silang sample color. Kung magre-repaint talaga kayo, possible dito ang pinaka the best na puntahan mga tol. Kukulayan natin si Sporty. Kumuha tayo ng isang candy purple. Tapos para naman sa mags, kumuha tayo ng chrome yellow. Ito yung chrome yellow nila mga tol. Ayan. So napakarami dito mga tol. May mga metallic color pa. Meron pang isang aisle dyan. Hanap na lang kayo ng kulay na gusto nyo. Primer, gray. Ito yung pang surfacer natin. UCH210. Pero kung bibili kayo dito, pwede siyang try me. Ito talaga yung tunay na bagsak presyo. Tingnan nyo naman, 70 pesos lang. Kagandahan sa shop na to talaga mga tol is yung pagiging organized nila or paggawa nila ng mga sorting ng item. Tingnan nyo naman, ang linis tingnan.
Diba? Ang ganda. And kung may sira din yung mga rectifier nyo mga tol. Meron pang XRM, Wave 125, Mio Soul ng katulad sa motor ko. As in marami talaga mga tol na rectifier dito. Kung dito yung rectifier, dito naman yung kanilang mga ignition, tensioner, cam chain. Dito rin tol may nakita ko. Panalo to. Assorted mags. Tingnan nyo naman oh. Ang linis pa. Maganda pa siya. Presyo niya is 1,000 lang. Kung magbibuild kayo ng Malaysian, pwedeng pwede to. 17 rim set. Presyo niya is 1,000 pesos. Tapos ito ring white mags mga tol oh. Linis lang to, panalo na to. 1,000 lang din orange. Linis lang katapat na ito. Tapos itong mga head brake shoe mga tol oh. Before nakalagay ito 1,000, ngayon 670 na lang. Ito 650 na lang. Sa dami kong hinawakan mga tol. Eh, samurai paint lang yung binili ko. Alaws pa kasi tayo sa budget. Yun lang. Bye!